Kabayanihan at kabanalan. Una po, kabayanihan. So yung simbahan po ay nagsimula noong fifteen eighty-seven sa pagdating ng mga Espanyol mula syempre Espanya papuntang Intramuros at mula po Intramuros papunta dito sa Bataan. Ito po yung naging una nilang simbahan. Kaya po itinatag nila sa pamamagitan ni Santo Domingo de Guzman. Si Santo Domingo de Guzman po ang naging uh, tagapagtatag ng kanilang orden. Uh, at ang simbahan ay sinimulang gawin noon uh, noong fifteen eighty-eight. At makikita niyo po yung harapang bahagi ng simbahan, yung facade, original po yun. Kasama po yung kampanaryo na naglalaman ng mga lumang kampana ng mga panahon pa ng Espanyol. Kaya po yung uh, harapang bahagi ng simbahan, intact. Ibig sabihin, hindi po nagalaw. Pero yung mga pader ng simbahan, uh, iyan po ang mga bulag at piping saksi ng mayamang kasaysayan ng simbahan na ito. Yan po ay uh, eighty percent original. Bakit? Dahil mula sa mga batong ito, hindi naman din naging ligtas ang simbahan sa mga sakuna. Ano po, gumuguho yung simbahan, ilang beses nang nasira. Pero uh, muling itinatayo at muling isinasaayos. Uh, ang uh, simbahan po ay hindi naging ligtas sa iba't ibang mga sakuna. Dalawang lindol ang nakapagpaguho sa simbahan, isang malakas na apoy dulot ng mga Aetas noong panahon ng mga Espanyol ang pagkasira ng simbahan. So talagang yung simbahan ay uh, lubusang uh, nasira ng mga sakuna. Gayun din, hindi rin naging ligtas yung simbahan sa mga digmaan. Ano po, uh, mababasa niyo po sa historical marker sa labas ng uh, simbahan uh, na nagkaroon ng tinatawag na Dutch Massacre. So, alam po natin sa ating kasaysayan, dumating ang mga uh, Espanyol, pagkatapos ng mga Espanyol, Amerikano. Pero bago po dapat mag-Amerikano, may mga Dutch invaders pa sa ating bansa. Ngunit, ang una nilang sinalakay ay Bataan. Partikular po yung bayang ito. Anong nangyari? Si, uh, sila ay nakipaglaban sa mga katutubo na nakatira rito. Natalo man ang mga Dutch, ang kapalit naman noon ay ang buhay ng maraming mga katutubo na nakatira rito. So, ibig sabihin, ang simbahan po na ito ay uh, nagkaroon din ng madidilim na bahagi. Gayon din ng World War Two, ang uh, simbahan po ay naging kuta ng mga Hapones at ng mga Amerikano. Dahilan kung bakit nasira ng lubusan ang simbahan din. So, ang uh, simbahan po ay naging hiding place ng mga Hapones at ng mga Amerikano. Kaya tingnan niyo po yung katabi ko. Baka may katabi kayong Hapones o Amerikano, ano? Uh, biro lang po. Awa ng Diyos, matapos ang uh, digmaan, ang simbahan ay muling naisaayos upang maging bahay dalanginan sa kung ano ang mayroon ngayon.
So bukod po sa mga kwento ng digmaan, makikita natin yung kabayanihan sa pamamagitan ng uh, unang printing press. So dito po sa simbahan na ito, uh, pinasinayaan, na-establish yung unang printing press ng ating bansa. So yung mga libro po na ito, yan, yung mga lipunan na ito, ang unang libro na nailimbag sa ating bansa ay nagsimula sa simbahan na ito. Ano po? So yung simbahan na ito ay naging tahanan ng unang limbagan ng ating bansa. Uh, yun po ay nangyari noong, six, noong sixteen oh eight hanggang sixteen ten sa pamumuno ni Father Francisco Blanca sa San Jose, isang Dominikano, at ni Don Tomas Mentin, isa po siyang uh, katutubo na nakatira dito, uh, native dito po sa Abucay. Uh, yun po, uh, silang dalawa po ang nagpasinaya ng unang limbagan ng ating bansa. Makikita niyo po yung replica ng first printing press doon po sa may harap ng aming parish office. Yun po ay dinonate ng University of Santo Tomas bilang pagkilala sa makasaysayang simbahan na ito. So ikalawang salita po, kabanalan, makikita niyo po dito sa inyong kaliwa ang side altar, side retablo ni San Lorenzo Ruiz. So si San Lorenzo Ruiz po ang ating unang Pilipinong santo. At alam natin ang kwento, siya ay pumunta ng Japan at pinatay doon. Ah, naging saksi ng pananampalataya. Ngunit ah, bago siya pumunta ng Japan, ah, siya ay nakapunta, katulad po ninyo, sa simbahang ito. Siya po ay nakapagdiwang ng banal na misa dito sa simbahan na ito. Kaya napaka, ah, palad po ninyo na kayo ay nakapunta sa simbahan na ito na minsang binisita ni San Lorenzo Ruiz. Bakit? Dahil ang mga kasama niyang pumunta ng Japan ay ang mga pari na nakadestino sa simbahan na ito. Kabilang na po yung dating parish priest, ngayon santo na rin, si San Miguel de Osoraza. Ang kanyang painting po ay makikita ninyo sa may likurang bahagi ng simbahan, sa may hagdan, paakyat ng choir loft. So, kapag uh, piyesta ni San Lorenzo Ruiz, sinasabi natin, San Lorenzo Ruiz at mga kasama. Yung mga kasama po niya na iyon, nanggaling sa simbahang ito. Nakatalaga po bilang mga uh, parochial vicar, parish priest ng simbahan na ito noong mga panahon iyon. Kaya po ang simbahan ito ay pinabanal ng mga presensya ng San Miguel de Osoraza, dating parish priest, at ni San Lorenzo Ruiz na minsang bumisita at nakapagdiwang ng banal na misa sa dambana ito. At marami pa pong mga Dominikanong martir ang uh, naka, nakadestino dati sa simbahan na ito. Dahil kadalasan, yung mga nagiging martir po sa Japan na mga Dominicans, ina-assign muna dito Ano po, kaya natatakot po kami na mga uh, pare, mga pare, baka kami naman ho susunod atake rin. Ano po, uh, biro lang po. Uh, kaya po ang simbahan na ito ay tunay na pinabanal ng mga presensya ng ating unang Pilipinong santo at ng marami pang mga santong Dominikano na minsang nagsilbi sa parokyang ito. Kaya po ang simbahan ito ay matanda na at marami na ang kapupulutan natin ng aral, kabayanihan at pag-aaral. Maganda rin na hindi natin makita yung dalawang salita lamang iyon sa simbahan na ito. Kung hindi maganda rin ang ating pagnilayan na kung saan katulad tayo ng simbahang ito. Ilang beses nang gumuho, ilang beses nang nasira, ilang beses nang sinubok ng panahon, pero nananatiling matatag sa tulong at awa ng Diyos. Kaya nga po, patuloy po kami sa mga efforts upang maisaayos ang simbahan. Ano po, uh, ang inyo po nakikita sa harapan ay naging model po namin noong two thousand eighteen. Isinaayos po namin yung patio, ay sorry po, yung pong uh, retablo, ang altar ng simbahan. Uh, gayon din, noong two thousand nineteen, yung patio ng simbahan. Uh, twenty twenty, tumigil po ang aming mga restoration projects dahil po dumating ang pandemic. two thousand twenty-one, isinimulan po namin patibayin yung mga bato ng simbahan para kung dumating man yung mga sakuna ay hindi gumuho yung simbahan. Dahil yung simbahan po ay uh, wala po siya gaanong bakal. Uh, yan po ay iba pong mga bato. Uh, yan po ay produkto ng mga uh, Espanyol pa ng mga panahon na iyon. Ayon po sa mga eksperto, hindi po yan uh, adobe lamang. Kung hindi iyan ay uh, volcanic rocks na hindi, hindi alam kung saan nanggaling pa. Dahil ito nga ang una nilang simbahan, talagang pinagtibay nila yung simbahan na ito. Ano po, uh, twenty twenty-two ay isinaayos po namin yung mga upuan ng simbahan. Uh, last year po, ang uh, isinaayos po namin ay yung mga electric fans po sa paligid natin. Uh, sa tulong po ng mga pilgrims, nakapag-pundar po kami para sa mga ceiling fans sa itaas. Ano po, kaya po uh, hindi na po kami mahihiya sa punto pong ito, may basket po sa harapan uh, para po sa kaunting tulong sa simbahang ito na antigo. Ano po, uh, katulad ni San Lorenzo Ruiz, siya lang ay bumisita sa simbahan na ito, ngunit naging uh, bahagi na ng mayamang kasaysayan ito. Sa inyo rin pong munting handog, kayo po ay uh, magiging bahagi na ng simbahang ito. At makakaasa po kayo na sa bawat misa na iaalay sa dambanang ito, kayo po'y aming aalalahanin at ipagdarasal. Uh, ang amin pong parokya ay may special na debosyon sa Diyos Ama. Kung mapapansin niyo po sa labas, meron po kaming statue ng God Our Father dahil meron pong prayer group dito na nagdedebosyon sa God Our Father. Ano po, kaya po Sana po ang inyong pong pagbisita sa parokyang ito ay uh, naging makabuluhan sa inyong uh, outing, sa inyong pamamasyal, at nawa ay pinagtibay ang inyong pananampalataya ngayong umaga at nawa ay dinggin ng Diyos sa pamamagitan ni Santo Domingo ang lahat ng inyong mga kahilingan. Kaya po kaisa ng aming parish priest, Reverend Father Denver R. Cruz, at sa po ng aming Parish Pastoral Council, kami po ay nagpapasalamat sa inyo pong pagbisita at pagdalo sa aming pong parokya. Nawa po ay uh, dinggin ng Diyos sa pamamagitan ni Santo Domingo ang lahat ng inyong mga intensyon. Muli po, maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat.